Ganda ng ating promised land, kaTechRam. Tay! Morning, Tay!
Ay, good morning po.
Parang, dyan po ba kayo natulog?
Abay, dito naman ho ako natutulog eh.
Hindi po, dyan?
Doon sa loob.
Akala ko po. Morning po. Basa po yata yung jacket nyo.
Eh, nilabhan ko lahat yun.
Ba't dyan nun nakasabit, Tay?
Oo, eh, diyan ko pinatutuyo.
Di po ba kayo nasabihan ngayon po yung ano natin? Punta kay doktora?
Ay, hindi na po. Eh, dito na lang po.
Hindi pwede, Tay. Ano lang naman yun.
Ay, hindi. Hindi po.
Baka may mga vitamin.
Ay, ayos, ayos naman po. Eh, nakapagtatrabaho na eh. Ayoko na, tatay. Hindi na, tatay. Hindi na ako sasama. Eh, total, nakapagtatrabaho naman na maayos.
Hindi, ang ano lang po. Baka kailangan niyo po ng vitamins, Tay.
Eh, pagka vitamins lang, tatay, eh, totoo, kahit hindi na gamot, pagkain na lang, isasampay ko lang.
Mm.
Ayan po mga kaTechRam, magandang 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 umaga po sa inyo pong lahat. Ayan, andito po si Tech August. Ayan, nag-update po. Kasama po natin ang idol natin si Tatay Ram. Ayan, andito po si Kuya Bagnim. Kuya Bagnim, you present yourself sa YouTube channel at TechRam.
Ay.
Batiin mo yung mga nanonood natin, mga supporter at saka mga mainit na mga nagmamahal na mga TechRam.
Good morning mga kaTechRam.
Ayan.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Sige.
Ako,
Parang, sandali, parang naiyak ka.
hindi naman, mainit lang.
Ah, hindi naman.
Oh, umiyak ba o ano?
Oo, sige, oo.
Wala naman, hindi ako napaiyak.
Hindi sandali. Naiyak. Naiyak. Huwag na umiyak. Sige, sabihin mo.
Naluluwa na?
Oo.
Good morning mga kaTechRam. Pasensya na po na nakat yung pag good morning ko kanina eh. Pero ngayon tuloy-tuloy na.
Kuya, parang ano, may dinadalan ka ba? Ano bang, ano, parang yung boses mo parang iyak ka talaga. O sige, kuya.
Kasi yung ano kasi, yung araw kasi parang ano eh, parang shining eh.
Ah, oo, sige. Ang usapan natin din ni Kuya,
Mm.
ang gusto mo raw, tumulong ka dun sa...
Oh, para may gumalaw naman yung mga, yung pinatago-tago ko yung mga ugat para gusto ko rin ilabas doon.
Kasi, Nakakahiya naman kuya kasi parang kung naman gusto mo, de, go tayo sa gusto mo na makatulong ka. Gusto po daw tumulong ni Kuya Bakning. Yung pagka-sticker lang siguro pwede na yun kung talaga hindi ka mapigilan.
Oo, kahit nakatakip pa, okay lang.
Oh, hindi. Okay lang sana kahit nandito ka lang sa kwarto. Diyan. Baka mahirapan ka pa, ano, okay ka lang.
Okay lang. Maganda para may exercise naman ako kahit papaano eh.
Huwag ka na kasi. Oh. Baka nahiya ka lang kuya. Okay lang kami kahit na hindi ka magtrabaho, hindi ka ano, tumulong.
Okay lang kuya. Okay lang kuya Lito para kahit yun naman, makatulong naman ako kahit papaano. Para kaysa wala naman ako ginagawa.
Saka huwag kang mag-alala kuya kahit nandito ka na long life. Nag-aalala ka kasi nahihiya ka para bang tumatagal ka na dito, binibilang mo yung buwan mo. Sabi ko Kuya Bangning, mga kaTechRam, huwag kang mag-alala hanggang sa gagaling ka, dito ka hanggat gusto mo dito, welcome ka.
Sana nga.
Oo.
Sana nga.
Lagyan mo na konti.
Hindi, para makita yung kagwapo
Ayaw mo din yung balbas eh.
Sana nga. Gusto ko lang kay Tatay Ram.
to, ano, gwapo kayo pagka malapit eh.
Sana nga na sana hindi siya mag ano sa akin hanggang makarecover ako.
Hindi, sabi ko naman kasi sa'yo, itali natin yan at saka ibitin natin. Baka maunat.
Pwede naman.
Hindi talaga maunat-unat.
Gumalaw naman, pero
Oo. Oo.
mayroon lang kasi parang nakadikit sa loob eh.
Oh, nakadikit. Okay. Sabi ko nga kaTechRam, eh, tali ko din eh. Ibibitin ko si kuya. De, eh,
Oh, yun na.
Ayun na.
Di, isampa mo na.
iniisasampa na kita!
Sasampa mo na. Sampa mo na. Sasampa niya.
O yumakap kanina eh. Baliktad pala.
<laughs> Balik. Balik.
Iitsa na kita doon.
O, iagis mo na ba? Oh, <laughs> parang walang bitbit ah.
Susulat ka sa akin, ha?
<laughs>
Ha?
Sige, wag mo lang kong alikan.
Baka mamimiss mo ako.
Huwag mo na ako halikan.
Teram, good morning.
Good morning po. Ready na po ba kayo?
Ready na po.
Kuya,
Handa na daw po siya kaTechRam. Thank you, Kuya Lito.
mamimiss kita talaga.
Now and forever.
Ay, yung gusto niya na ano, tumulong sa atin, ito na.
Oh, yun eh. Nahiya daw siya. Huwag ka na mahiya. Meron ka ba nun?
<laughs> Talaga. Talaga yung tao to, oh.
Hindi, joke lang.
Oh, yeah.
Mga kaTechRam.
<laughs>
Ayan.
Ikaw, oh.
Ikaw.
Kuya,
Thank you, Kuya Lito.
sumulat ka.
Sige, I will be right back after how many hours?
Oh.
Afternoon.
I miss you so much.
Yeah, same to you.
English speaking pala si Kuya.
I love you so much. 1 million times.
Yeah. Alam mo, ang tingin ko sa'yo parang Magnet eh. O, kasi gusto ko, parang gusto ko ituturing ko sa'yo, parang kaibigan ko, parang nakadikit ako palagi sa'yo kasi hindi kasi ako plastic eh.
Hmm. May hugot pala yun.
Ah, parang gusto ko nang sumama.
<laughs>
Kaya lang may lakad po ang inyong lingkod. Ah, basta mamimiss kita ha.
Ah,
Ah.
Kumain ka ng madami doon.
Kahit hindi na okay lang. <laughs>
O sige.
thank you. Morning po, Kuya Bagnim. Handa na po kayo.
Yes.
Good morning po mga kaTechRam, sa mga minamahal ko ng mga lolo't lola, tito, tita, ate, kuya, mga nanay, tatay dyan. Good morning po. Sana po ay nasa maganda po kayong kalagayan. Ngayon po yung kahilingan po ni Kuya Bagnim na makatulong po sa atin. Ito, buti naalala ko siya bago kami umalis. Madala ko siya sa bahay muna. Saan tayo mag-aano? Pwede ba dun sa ano?
Tatay Ram, kumusta?
Okay lang po. Kayo po yung kumusta?
Okay lang ako.
Diyan, pwede tayo dyan.
Hindi, doon na lang sa... Matigas na yung nandito, di ba?
Hmm?
Tignan nga natin yung galing ni Kuya Bagnim sa pagdikit
Try my best.
ng ano, sticker. Tignan natin kung kaya na ba ni Kuya Bagnim mag-isang bumaba.
Kaya ba, Bagnim?
Okay, kaya.
Sigurado ka?
Oo, oh, may skateboard na. Hindi naman yung skateboard ko.
Oo. Asan?
Saan na ba?
Hindi ba binigay sa'yo?
Hindi.
Hmm. Hindi binigay ni Tito Lito.
Doon na sa likod.
Ayun, dito po ba? Hmm. Wala.
Ha?
Hindi sinakay. Hmm.
Ay, sorry.
Hindi sinakay.
Pwede po kayo. Ay, ito.
Ah, akala ko sa likod.
Ikaw na sabi ko. Ikaw sabi ko sa'yo, nandyan eh.
Tanda na yata ako.
Dapat kailangan maging malakas ni Kuya Bagnim. Pero kung hindi po talaga kaya, huwag pilitin.
Kaya lang Tatay Ram. Saan ba tayo magdaan?
Hmm.
Dito po, pwede po dito.
Kaya na.
Naku. Mahirapan ka dyan.
Doon, pag ano. Pwede.
Saan ba?
Doon. Puro semento doon.
Doon na lang. Doon na lang.
Ha? Dito, pwede ka dito. Mababalaw ka dyan.
Okay lang.
Dapat pala meron siyang ano sa kamay, ano.
Lang.
Pag,
Mababalaw ka dyan. Wala pa yata si May. Nagluluto pa doon. Ah. Ayun. Ayun. Galing na diskarte ni Bagni. Okay. Galing ng kinanawan niya. May push button pala sa likod.
wala pa pala si Ate May.
Nagluluto pa doon.
So, pangilan na ba? Panganay? Ano panganay?
Pabukal mo yung tayo pala pa lang.
Oh, magiging ano, ay, mas maganda po sa baba, no? Oh, pero upo muna po kayo. Turuan ko muna po si Kuya Bagnim paano po yung ano. Ito po yung ginawa ko kahapon ka TechRam. Naku, parang ano, parang gusto mong inumin yung ano natin, dishwashing ka TechRam. Ito po yung pinaka-paborito ko sa lahat. Yung apple ka TechRam. Ang ganda po, oh. Grabe. Ang bango pa. Ah, pwede pala. Okay ba, Pig? Dito po kayo.
Dito sa kabila siya.
Ah, dito po pala kayo. Pero dito muna kayo. Kaya po, paano?
Kaya.
Kuha po akong apple na ano.
Kuya Bagnim, kukuha lang ko kayong isa nito, ano?
Apple.
May technique po siya. Ito, kumari, lalagay niyo sa ganyan. Technique po niya para madali niyo makuha dito po sa pinakagilid, no? Ayan, madali lang pong ganyanin niyo. Ganyan na niyo na po kagad para madali niyo pong nakukuha. Or pwede po kung nakatayo na po dyan, kunin at lagay niyo na po lahat. Kumari, nakatayo po lahat dyan. Gaganyan niyo lang po. Gaganon-ganon niyo lang po. Sige po. Ang madaling technique, Kuya Bagnim, nalagay niyo muna yun. Ito pong guhit, di ba po? May guhit po kasi yan. Dalawa po yan magkabila. Yan po yung parang pinagtugtungan po ng dalawa. Lalagay niyo yan sa side. Yung sticker niyo dapat nasa gitna po siya. Para hindi po kayo mahirapan. Siguro iba-iba yung iba-ibang technique kung saan po kayo madali. Ilalagay niyo sa gitna ito, dun sa guhit. Gaganon nyo, tapos papaikot nyo lang ganito. Dapat lagi po siyang sentro. Dito, hindi lang po siya na gitna. Pero dapat nasa gitna po siya, no? Po siya kaTechRam. Ganun lang po siya kadali. Oh. Ngayon po ang gagawin natin, paano nyo i-endorso yung dishwashing liquid natin?
Bili na pa kaTechRam, pag masubukan niyo ito, maganda ito panglinis sa mga plato, kahit sa mga tulad ng mga yung mga may kalawang o kahit ano dyan, pwede ito panglinis. Maganda po itong gamitin. At tipid pa ito sa bulsa at pangmatagalan pa ito. At ito, pag ito ang magagamit nyo, todo linis at mabango pa.
Ang galing, pwede. Ang ganda ng kaTechRam mo, ating new improved TechRam dishwashing liquid. Mas ano na ito, mas thick, mas actually hindi naman dun sa bula dapat tayo mag-base eh. Dapat kung paano niya alagaan din yung kamay natin, gaano ba siya ka-safe, tapos gaano din siya gaano kaganda yung antibacterial niya, tapos yung pagtanggal po niya sa sebo. Hindi lang ho dun sa bula kasi sa base ho sa mga, hindi ho ako chemist, pero dun sa mga ingredients, parang lahat kasi ng ingredients safe. Yung para sa kalusugan, sa kamay, safe gamitin. Hindi siya dun sa ano, yung chemical na parang bubula po siya.
Yan po ang apple. Ito yung pinaka-paborito kong ano, scent. Apple. Try niyo po. Ito yung kanyang unang araw kaTechRam. O, tignan niyo po kung nasan po yung guhit. Para mas madali niyo makita yung guhit. Ito po yung guhit, di ba? Yung kabila, ibig sabihin nandito po siya. Yan, ganyan po yung ano niya.
Hindi ba?
Oh, tignan ko kung papasok po yung ano niya. Hindi po siya pantay. Dapat pantay po siya. Tignan niyo yun dito, mababa, dito po mataas.
Nakatagilid.
Dapat, ay, paano ko yung sa sahod niyan?
Sa gitna talaga.
<laughs> Sasaw.
Galing-galingan nyo, unang araw nyo ngayon, dapat ayusin nyo naman. Ayaw ko ng bagal-bagal, ha?
Oo. Ano nang papalamig.
<laughs> Gusto ko po mabilis ang kamay. Malinis magtrabaho. Kung ano, wala ko kayo sahod.
Si August.
Oh.
Yan mo daw.
Si Bagnim. Ikaw, yung tansya mo, yung sakto na.
TechRam,
Wait lang po. Dapat naunahan niyo po ako. Kung gaano po kataas dito, dapat ganun din po dito.
parang pantay lang talaga.
Apo. Para perfecto po yung ano natin. Tapos huwag po niyong lulukutin. Pagka may lukot po yan, 2 pesos po yan.
Isa?
Sayang. Ayos-ayusin po nyo. <laughs> Yung ano, no? Baka ma-hurt si Kuya Bagnim. Di ba ganun po sa iba?
Yung mahigpit na mo.
Ito po.
Sige, tingnan natin.
Yung mahigpit na amo, gano'n ano Bagnim.
Huwag ko kayong matense.
Relax lang.
Relax lang po kayo.
Puro meron lang yan eh. Pagka nakakabisado mo na yan.
O yan, ang ganda. Ganun po. Ay, ano ko lang ho yun. Oh.
Kahit taguran mo siya na matindi.
Kaso dapat wala pong lukot. No? Iwasan po nyo yung ganun para mas maganda po siyang tignan.
Pwede na.
Para maganda na ho siya sa labas, maganda po sa loob. Oh. Okay, Bagnim. Magkano po yung gusto niyo sahod?
Eh, kahit wag. Tatay Ram, gusto ko lang makatulong sa'yo.
Hindi. Sabihin niyo, magkano?
Ayaw ko.
1,000 a day. <laughs> Gusto lang daw makatulong, Kuya Bagnim. Thank you, Kuya Bagnim.
Kahit hindi na Tatay Ram, basta may pagkailangan ko, okay na sa akin. Tulad ng sinabi ko, hindi ko naman kailangan ng pera na yan.
Okay. Pasado po ba, kaTechRam? Huwag ko kayong matense, Kuya Bagnim. No. Mas maganda po kung isentro nyo kung gitna po siya. Pero okay naman po yan. Mahalaga, pantay naman. Pero mas maganda, pantay na po dito. Ah, pantay na dyan. Pantay po sa, nasa gitna pa po pala siya. No? Katekram. Napakagandang dishwashing nito, kaTechRam. Sila ano naman, Kuya Bagnim, ganito po ang ginagawa. Pero sa tingin ko, yan po yung mas madali eh. Ginagawa po nila Angel. Gaganito po siya, oh, Kuya Bagnim.
Yan, nakagitna yan.
Ayan, kaya ganyan lang po siya.
O gusto mo gano'n.
Pero nasa sa inyo po kung gaano, paano po nyo, ano. Thank you po, Kuya Bagnim.
Okay, Ram. Do it.
Sige, sample doon sa galing isa-isa.
Grabe. Teka lang, tingnan nyo yung ano natin, high-tech na. Apat po na ano, ceiling fan.
Turo ko naman sa'yo kung paano mo gamitin ito.
Hindi po siya ganyan, Kuya Bagnim. Pagka po ganyan, pwede pong ito po, may guhit po siya dito, ibababa niyo po siya. Ay. Yan.
Ay, baba pa.
Apo. Hindi po. Di ba po ganyan? Yung pong may yan, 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 yan. Ito po, yan.
Ay,
Hindi po kaya, no?
Ha?
No. Hindi po. Pagka ano.
dalawang ano yun.
Hirap po si ano. Hirap po si Kuya Bagnim. Baka na po. Turuan ko kayo. Magkadikit po yan, di ba po? Pero wag nyo nang isipin ho yung nasa baba. Ay, yung nasa loob. Ito po yung kailangan nyo lang pantayin muna. Yan o kasi tataganan po ng dishwashing liquid yun.
Fish.
Ito po dapat pantay nyo siyang makabit. Yan nyo muna. Ready nyo muna. Dikit nyo muna sa baba, tsaka nyo hawakan dito. Hirap pong gamitin, ano?
Dapat po isang ano. Pwede naman po para hindi nahirapan dito, ibukan niyo muna. Good morning po. Ayan ka. Ano po siya? Para pantay po yung ano niyo. Ganun niyo po. Pero kung hirap po kayo, wag na po muna. Para, kasi pagka hindi nadikit po na maayos yan, hindi po siya matibay, no? Pag-practicean niyo lang muna yung isa. Ano po yun?
Eh, punta na ako na ng American.
Perfecto. Ang ganda po. Mas maganda pa sa kapit. Maganda pa po yun sa gawa ni Kuya August. <laughs> Natututo na po si Kuya Bagnim kaTechRam. Tito, ang ganda po ng gawa ni Kuya Bagnim mo.